Hey, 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 you, hey, you, what's up, what's up, Dabarkads? So, ayan, ano kaya ginagawa ng mga tao dito? Ayan, ngayon ko lang alam, nakita, nagsisibak pala yung mga tao dito. Eh, busy-busy ako doon sa computer, Dabarkads. Tayo pa yung nagsusupport kanina doon sa ano, ating mga Dabarkads. So, meron pala mga nagsisibak dito. Ayan, oh, hindi ako na, hindi nila ako nahintay. So, ayan, oh. Ayan, si Commander, oh. Hmm. Busy asawa niya kanina eh, kasi nag-support tayo sa mga nanood eh. Kaya ayan, si Commander eh. Baka mamaya ako naman dyan, darling. Baka maano ka na naman. Hmm. May isa pa doon, ayun oh. Ayun oh, sino yun? Yung dalawang magkapatid. O ayan. Yan, sige, kung saan nakatingin. Ayan po, ang dalawang magkapatid, oh, naglalagari. Hmm.
Naglologoro. Hirap paglagarani.
Naglalagari sila. O, ayan oh. Si mami naman nagsisibak. Sasak na naman kami. Ako na dyan. <clears throat> Darling, ako na dyan. Ako na lang video mo. Ha? Ha?
Dako na lang mag-video.
Oh, si Nognog na lang. Oh, si ano na lang daw. Ito na lang to. Ito na lang daw magbibideo to. Hindi wala ka nang gagawin pag ikaw nag-video.
Huwag ka lang.
Okay lang?
Huwag ka lang.
Okay lang?
Huwag ka lang.
Okay lang? Okay lang? Yuhu! Galing nga. Mas magana na mag-video na.
Ito na po guys. Ako na po ngayon nagbibideo. Ayun po si ate. Oh, hello ate. Ito. Oh, ayan. So beautiful girl. Inya na.
Naka-play ba yan?
Haba.
Si Lola mo.
Oh, ayan oh. Oh.
Ano mo si Lola mo?
Oh.
Ayaw ibigay sa akin eh. Oh. Doon ka.
Ano oras mo pa kasi?
Maaga pa. Wala pang alas diyes.
Oh, oh, ayan oh.
Oh, yan si Lalo. Nagpapa, nagpapa ano na naman ang kamay niya. Yung braso.
Naano na nga siya sa paa eh.
Hmm. Kailan? Kanina?
Hmm. Nadakanan siya ng kahoy.
Oh, hindi pa kaya. Hmm. Tapos yung itak niya, paano naman nabubunot.
Bubunot.
Hmm.
Ayusin mo.
Wala na eh, natanggal ni ano, dinikit ko oh. Wala ito oh.
Na, tanggal na.
Hindi naman ito pwedeng talian.
Pwede.
Ano, sira na yung itak natin.
Ayan na, ayan na.
Tapos baka mapurol pa to.
Na, sira na.
Patalim naman ba?
Ang talim.
Hmm, subukan natin, taga.
Hmm.
Hawakan mo yan.
Ako naman, ako gano'n. Yung tataga. Dabarkads. Medyo mahina yung ano yan.
Ayan po.
Hindi natin mai, ano yung tag, ano natin. Kasi ay, nabubunot oh. Hmm.
Pasira na.
Oh, ayun, nabunot na. Wala, hindi pwede to. Mapapahamak tayo nito. Kailangan to talian.
Hindi bale, pagtyagaan na lang natin.
Ah, pagtiyagaan na lang.
Dahan-dahan lang ano. Kaysa naman na uh, mabuhat ito eh, tumama pa rin sa nagbibideo. Yun eh. <laughs> Kaya di natin mailakas eh dahil nabubunot oh. Kailangan na bumili ng bago. Hindi naman to sa akin, binigay lang. <laughs> Masira pa.
Bigay lang. Sino nagbigay, Lolo?
Si pamangkin.
Tito?
Hmm. Hmm, hindi pa kaya oh. Yung kunat. Hmm, bunot na naman. Hindi dito, kailangan dito palakol na. Hmm. Ayan, nakita nyo, hindi makataga. Dahil nabubunot. Hmm.
Ano?
Hmm. Hmm.
Mm. Mm.
Ayos pa yung kuha mo.
Mm.
Baka hindi ayos na na. Oh, naku, nakulan.
Ayun, okay na, okay na.
Ito na ang gagamitin natin, palakol, kasi nabubunot ito.
Ito, yan, yung palakal, oh, yan.
Ito na, palakol na. Oh, thumbnails. Thumbnails.
Hmm, ito. <laughs> Ah.
Okay, okay yan? Yan. Alam mo yung thumbnails, sinabi ko?
Yung ano?
Doon ka para maliwanag
Di totoo yan.
yung video. Hmm.
Ayun!
Kuna mo rin sila doon.
Yan din po.
Sa akin, nakunan na ako.
Ito yung dalawa rin naglalagari. Meron tiga lagari, meron tiga palakol. Ano? Ano nga sila ate, oh. Ayan. Babalik tayo sa nagla, nagtataga. Ay, nagtataga tuloy. Nag, ano yun? Pangalan lolo?
Papalakol.
Nagpapalakol, tataga tuloy.
Oh, tingnan mo.
Ayan o.
Dito, sa harap ko. Oh, ha? Ha? Kita mo? Galing ko? Oh, ha?
Ito naman yan, ito naman o. Pwede pa ba yan?
Hindi yan. Layo ka ng konti. Baka ikaw ay tamaan.
Dati dumadaos na rin ang palakol, ha?
Baka ikaw ay tamaan sa akin. Alin?
Dumadaos na rin ang palakol.
Baka ikaw ay tamaan sa akin. Oh. Ito palakol?
Mhm.
Alas naman yan. Galing ah.
Wala sana isa.
Bagsakan ko. Ayan o. Nabagsakan ako ni Mayla.
Nabagsakan ka?
Oo.
Saan na isang pinutol ko kanina?
Ayan na.
Wala eh. Di malinis na ito ah.
Mm, yan. Tira.
Ay, sabi ko na eh.
Uy. <laughs> Lumipad.
Grabe. Dapat hinati ko na lang pala.
Tama na. Natin nyo na sana.
Oh, hindi ko. Kala ko tatlong ang putol. Huwag na, di naliliit na oh.
Huwag na yan. Tama na yan. At na.
Wala na.
Yung paa. Ayan.
Pagod ako.
Oh.
Grabe.
Dyan. Hindi pa ba sapat yung narinig nyo? Ulit.
Grabe.
Wala ka kasi mula pa lang.
Pinamisan ako ah. Ito, kaya ko ba to? Ha? Oh, pagod ako ah. Pinawisan ako. Kanina pa ako dito.
Mm. Mhm.
Grabe naman. Hirap ng ano, ganitong buhay. Bili na lang ako ng gasol kaysa magganito. Ayun oh.
Yan.
Jesus Mariosep! Jesus Mariosep! Jesus Mariosep!
Gago!
Huwag niyo pakita yun ha. Hindi tinamaan. Sus! Mariosep!
Nakaw.
Hindi natin papakita yan pag hindi natin tamaan. Wala, matigas eh.
Oh, yung palakol.
Ako oh.
Tingnan mo yung palakol.
Oh.
Yan.
Oh, wala. Bali ang ano ko rito.
Mhm.
Yan.
Oh.
Dalawa pa.
May kuwan kasi may buko.
Pa-ice cream naman! Pa-ice cream naman! Pa-ice cream naman! Pa-ice cream naman!
Ice cream!
Hindi pa pa taga ano rito.
Sarap mag-ice cream ngayon.
Pa yelo naman kayo dyan.
Tawagin mo nga si Nugnog. Wala muna.
Pa-ice cream naman kayo.
Sasapakin ko na.
Lawa ka mo nga.
Oh.
Mag-video ka muna.
Pa-ice cream naman kayo dyan.
Aray ko. Tawagin mo nga lahat. Pabibili natin ng yelo.
Ay, sus! Na, sumami.
Mm. Daddy, tingnan mo yung... Ay, sus. Ay, hayaan mo na yan, Daddy.
Sa dulo eh.
Ganyan na lang yan.
Ang buo na yan.
Oh. Patayin mo na muna.
Play.
Ayan.
O, yan na.
Oh, yan, yan na yung boss namin.
Bilhin na.
Oh. <laughs>
O tara.
Saan tayo punta?
Ano ako?
Ha? Sa? Sa bahay niyo?
Birthday ko. Yun.
<laughs> Birthday na naman ni Tito.
Di, di ka rin. Dito sa meron.
Ay, kahapon sana, punta kami doon.
Pwede ka nagpunta.
Ay, sabi naman ni Florence, wala ko.
Uy, nagawarag lang ako hapon.
Kanina pa ako dito. Kunin mo nga ako. Kanina pa ako dito alas siyete, nagsisibak na. Ang dami ko nagsisibak. Oh, yan oh. Pakita mo yung sinibak ko nga.
Wow!
What?
Oh, ang dami.
Ako ang nagsibak dyan eh.
<laughs> Kami
Ha?
Ako ang nagsibak eh.
nagregalo inan eh.
Sabi mo, kunin mo si Mami, siya nagsibak. Sino nagsibak?
Ako ang nagsibak niyan eh. Ako ang nagsibak niyan eh.
Ikaw ba?
Ako ang nagsibak niyan eh.
Ikaw ba? Ikaw ba?
Paano masabi?
Ba?
Ay ano?
Kala ko ako.
Ando ka.
Nakadalawa naman ako piraso ah.
Ando ka sa kwarto lang eh.
Sa kwarto. Wala naman tayong kwarto.
O, pero sila.
Ah.
Oh, wala, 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 wala.
Hindi ano ulan, Lola.
Init. Liligo pa ako.
Mainit nga ay.
Doon maligo.
Ha?
Doon, tara.
Init.
Iluluto ako ng kuwan. Sayang yung naninig ko.
Kailan, Lola?
Pero pag may pera naman siya, meron. Ay. Uh-huh. Teka, teka. Hmm.
Baka na ilalagay.
Nasaan yung prito?
Nasaan na?
Yung prito.
Wala pa dito. Tama na. Tama na.
Kunin mo nga yung prito. Ah, singit, singit, singit mo ako, darling.